Hi guys! Magandang gabi po sa inyong lahat at nandito nga ako sa Czech Republic at ngayon naman ay panoorin natin yung aking pagtatanggal ng aking mga pinamili. Actually, konti lang po itong pinamili ko na to, pero ipapakita ko lang sa inyo. So, siguro good for one week ko na itong na food. So, pinamili ko siya ngayon lang sa Albert po and pakita ko lang sa inyo. So, una, ito yung pinamili ko. At una nga sa listahan, itong aking cake na may halaga po siya na 299 crowns. Pero dahil naka-sale siya, so nakuha ko lang siya ng 159 crowns. Yan, 159. And this one, meron ako ditong tinapay. So, may isa akong talong dahil ako ay magsisinigang. So, bumili rin ako ng baby spinach. And apat na piraso ng carrots. Sa mga hindi nakakaalam, ako po ay mahilig sa gulay. And this is atay ng manok with, yan, paprika ba to? Hindi ko alam kung paprika rin ang tawag dito eh. So, yan. And this one is parang ano, matigas. Ano nga yung ano? Freeze na ano, na sitaw. So, dahil nga magsinigang ako, bumili rin ako niyan. And syempre, pinakahuli sa lahat, ito. So, yan. Bumili po ako ng baboy. So, all in all, ang baboy na to ay magkano? 146 crowns. So, lahat po yung pinamili ko na yan, total of 559 crowns po. So, good for one week ko na siguro to dahil pag naluto ko tong baboy, so medyo marami na rin to. And meron pa akong manok and mga gulay. So, may tinapay din ako. At ito, may pangmerienda nga tayo. So, yan. Yun lamang and thank you. Ayun nga guys, ang ating video para sa ngayong araw na to. So, yan. Hindi ko na po siya kinonvert sa peso dahil alam niyo naman na hindi naman peso yung sasahurin natin dito sa Czech Republic. It's crowns naman po. Kung halimbawa sumahod ako ng 20,000 crowns, so naglalaan po ako ng nasa 4,000 talaga para doon sa aking allowance. Bakit? Kasi sabihin natin 550 lang yung napamili ko ngayon o i-round up na natin ng 600 crowns ngayon. Sabi ko sa inyo, isang linggo ko na po itong pagkain. Yan o. So, kung isang linggo ko na po yung pagkain, ibig sabihin sa apat na linggo is meron akong 6, 12, 18, 24. So, 24, 2,400 crowns ang magagastos ko sa loob ng isang buwan. Kaya lang, kaya siya naging 4,000. Bakit? Meron po akong Siyempre, kung gusto kong bumili ng mga seasonings, so may mga, halimbawa, gusto ko pang bumili ng ibang mga sabon, shampoo, something like that. So, isama mo na rin po yun sa budget. Ba, ano pa, at saka monthly kasi nagbabayad po ako ng transpo allowance ko na 312. So, tumaas na siya. Dati siyang 276 lang, ngayon 312 na. And nagbabayad din po ako para sa data ko, which is yung load ko kapag umaalis ako ng bahay. Kasi sa bahay lang po may wifi. Paglabas ko ng bahay, wala na po kaming wifi. So, bumibili po ako worth 349 crowns or 350 na natin kung ira-round up natin. A total of, nasa magkano rin yun? Kulang-kulang 700 na rin yun kasi 312 at saka 350 para lang doon. So, paano kung kakain pa ako sa labas? So, labas na rin po yun sa aking 4,000 crowns na budget ko sa sarili ko. So, isa yan sa mga mataginting na pinag-uusapan sa comment section natin na paano daw ba ang cost of living dito sa Czech Republic. So, mahal ang cost of living dito, pero kung matipid ka, kung sasahod ka ng, for example, sahod ka ng 20,000 crowns, sample lang to ha, kapag wala kasing OT, mostly ganyan lang ang sasahurin mo na malinis na. So, malinis na naman yun. So, kung sa 20, kunwari lang dun tayo sa pinaka-minimum or pinaka-average or pinaka-maliit na pwede nyo sahurin kung sumasahod ka dito sa Czech Republic ng 20,000 crowns, example. So, lelesan mo siya ng 4,000 crowns para sa iyong food and allowance. Para sa, siguro, 4,000 crowns is not bad. Para sa akin kasi is not bad. Pero syempre, depende pa rin sa inyo. Kasi ako, yung 18 kilos ko po is inaabot po siya ng 4 months bago ko maubos yung bigas ko. So, yung sabon naman is hindi rin monthly na nakakabili ka ng sabon at saka yung shampoo, hindi rin naman monthly makakabili ka ng shampoo. So, iba po yung allowance pagdating sa mga babae kasi may mga nilalagay pa sila sa mga mukha nila. Ako kasi wala talaga ako nilalagay. So, body wash lang talaga ako at saka shampoo. So, yun lang talaga. Good to go na ako. Wala na po ako nilalagay na iba. So, para dun sa may mga iba pa nilalagay, so pwedeng madagdagan ng inyong 4,000 na allowance. Anyway, kung 20,000 crowns ang sinasahod mo dito, tapos meron kang 4,000 crowns na allowance kunwari para sa sarili mo, so a total of 16,000 crowns na lang po yung matitira sa inyo. So kung magpapadala ka sa Pilipinas, sabihin natin na 6,000 crowns ang ipapadala mo sa inyo sa Pilipinas, total po ng 6,000 crowns is possible nasa 15,000 pesos. So yung 10,000 crowns, pwede mo yung Pwede mo yung maging ipon. It depends sa paggastos mo yon. Kung ikaw ay matipid, so pwede mo siyang maging ipon. Pero kung ikaw naman ay hindi matipid, so pwede siyang mawala sa'yo. So yung 10,000 crowns, sabihin na natin na nasa 20,000 pesos po yon. More, 20,000. Siguro mga 22,000 pesos yon sa in peso, yung 10,000 crowns. So, depende yun sa iyo. Kung kaya mong mag-ipon every month ng 20,000 pesos, so good to go na yon. So, ganun lang kaliit ang sahod dito sa Czech Republic. Hindi siya ganun kalaki. So, huwag kayong maniwala dun sa iba. Although, may mga sumasahod po dito na medyo malaki. Ito po yung mga welder, mga driver, yung mga skilled talaga sila. So, binabayaran yung skilled nila. Kaya po lumalaki yung sahod nila. Actually, same lang din na average namin sila ng sahod. Kaya lang, syempre, kapag ikaw ay may skill, may additional po kasi yon. So, minsan 3,000 up, 3,000 crowns up ang dagdag po na sahod. Eh, magkano ang 3,000 crowns? Ang 3,000 crowns po is naglalaro sa 7,000 mahigit in Philippine peso. So, ganyan kalaki yung pagitan ng magiging sahod namin sa mga may skill talaga. So, pang general worker lang ako, guys, kaya wala akong wala tayong dagdag na sahod, kaya ganyan po yung sinabi ko sa inyo. Average limit lang yan, guys. Average, ibig sabihin, possible na minimum yan, possible na yan na yung pinakamaliit na pwede nyo sahurin dito sa Czech Republic ay ang 10,000 crowns. So, it depends na lang sa'yo kung paano ka gumastos para sa cost of living mo dito sa Czech Republic. Siyempre, hindi ko sinasabi na pare-pareho tayo ng paggastos, guys, ah. Kasi, ako kasi matipid ako pagdating sa pagkain kasi hindi ako maselan pagdating sa pagkain. And besides, pagdating ng gabi, ako po ay tinapay lang ang kinakain. And umaga, tanghali, minsan nakakapag-tap pa ako dun sa aming canteen. So, talagang yung 4,000 crowns po na yun is talagang sakto lang para sa akin. And kung gusto kong kumain sa labas, like dun sa mga kainan, so sabi ko nga sa inyo, is bukod po yun. Hindi po siya kasama para doon sa budget ko na 4,000 crowns. Siyempre, kung lalabas ako, bibili ako ng something damit or something ganyan. So, yun. Hindi po siya kasama. Hiwalay siya. Anyway, thank you so much, guys, and have a nice day. So, sa susunod, panoorin niyo yung video. Ipapakita ko sa inyo kung paano mag-tap online dito sa Czech Republic na no need ka nang pumunta ng mga malls and mas mura yung ano dito, yung mga paninda dito. So, ayan. Ipapakita ko yan sa inyo, guys. Huwag kayong mag-alala.